Pinagbabawal po magbigay ng pagkain. Ah, bawal na pala. Bawal pala, ano? Bawal daw magbigay ng pagkain, mga ka-JP. Ano yan? Kaya pa to?
So ayun mga ka-JPs, so pupunta tayo ngayon sa dati natin laging pinupuntahan, sa una natin pinupuntahan. So sasamahan natin si Boss Benjos dahil niyaya niya tayo na pumunta dito ulit. So dahil sa baka daw merong mamitik o mamiture dito sa Batangas, sa may, syempre sa mga nakakaalam, lalo na sa mga nagra-ride, dito tayo pupunta sa may Kaybiang Tunnel.
<laughs> Ay, mga ka-JP, so unggoy oh. Oh, ito mga tropa nyo nandito na oh. <laughs> Pinagbabawal po magbigay ng pagkain. Ah, bawal na pala. Bawal pala, ano? Bawal daw magbigay ng pagkain, mga ka-JP. Bawal na, kawawa naman pala. Bawal magbigay ng ano. Tara. Let's go. Bate na tayo.
Ay mga ka-JPs, ayun. Dito ko na tayo rito, kanan. Kakaliwa tayo rito. Bumpy. Okay, nandito na tayo sa Kaybiang Tunnel mga ka-JPs. Hanapin na natin si Boss Benjo. Dami rin tao, no? Andiyan yung naka-big bike kanina, boy. Andyan din yung naka-big bike kanina. Dito. Wala nga eh.
Baka doon. Wala. No, kahapon pag alis ko, linis pa yan.
Pinalinis mo yan kahapon?
Hindi, naglinis ko.
Dito kami ngayon ni Boss Benjo sa Kaybiang Tunnel. So after many years, nakapunta uli kami rito. Yan, Kaybiang Tunnel, oh. Diba? Solid. Bago po ano, GRP, oh. GRP, baka naman. <laughs> GRP, sana all naka GRP. So mga ka-GP, so medyo konti yung ano ngayon. Mas maraming napunta dito kapag ano, Sabado Linggo.
Nagpalit ka na lang ulit.
Dito. Oh, may picture ka? Picture ka dyan? <laughs> Ayaw.
Pitik lang talaga ano ko.
Wala nga eh. Kala ko may mga nakaabang doon. Mga ano na, tambay lang pala yan.
Ba kanina maaga? Meron?
Yun, daming ano. Mga four wheels nga lang karamihan dito. Motor wala magano.
Laki siguro. Ando naman siguro yung hindi kay kahapon dito siguro.
Kahapon wala doon. Wala rin.
Doon dalawa.
So ayun mga ka-GP, so bigo tayo makita ng mga namimitik sa Kaybiang Tunnel. So salamat sa panonood at syempre sa nakasama natin kay Boss Benjo. So hanggang dito na lang mga ka-GPs, hanggang sa susunod pa nating video. Peace out.